Morning! Magtatanim po tayo ngayon ng rosemary na nabili ko sa grocery. Ayan po, oh. Five days na po yan dito sa aming lugar. So, okay. Adapted na po siya sa aming uh, climate, I, I think. Kasi dati sa ano siya sa mall. So, malamig doon. Mga five days na siya. Baka, I think siguro, uh, assume ko, naka-adapt na siya. So, let's go. Nakapaghalo na rin po ako ng lupa. Ayan, oh. Kaya lang wala itong vermicast. So, siguro, isusunod ko na lang. Tsaka, i-check ko rin yung dumi ni manok. Ayan, oh. May dumi yan sa manok sa ilalim. Pero hopefully, sana, na ano na yon, na-compose na. Siguro sa pinakamalalim makukuha. Kasi hindi rin maganda yung ano, uh, fresh na uh, dumi ng manok na ihahalo natin dito sa ating pananim, ah, sa lupa. So, let's start. Ganyan lang naman. Lagay lang naman natin yung mga lupa. Ito, ito from ano po ito, old na tanim namin. So, na-stock na rin ito. Uh, siguro more than two months na rin. So, let's go at i-ano na lang natin. Ima-mulching ko na lang po yung vermicast na mabibili ko. Isusunod ko na lang po siya dito. So, ganyan po. Magtatanim din ako dito ng sili. Maghahanap muna ako ng uh, paso na pagtataniman ko ng sili. Kasi meron akong tumubong mga seeds ng sili na accidentally nailagay ko siya sa lupa, yung sili. So, nakita ko, uy, tumubo na siya. Ayan. So, eto na po yung ating rosemary. Sana hopefully, eh, mabuhay po siya. Kasi, minsan, naranasan ko na rin po mag-alaga ng rosemary, namamatay siya. Huwag lang pong laging dinidilig kasi ayaw niya lagi ng, ayaw niya ng laging basa ang rosemary po. So, ayan. I-compact natin ang soil. Hmm. Ayan, napakadali po na pagtatanim na paglilipat. Transplanting lang naman po yan. So, pangalanan natin siya. Siya ay si Rosemary. Ayan po. Mm. Rosemary. Mm. Ganyan lang po kadali yan. So, next, eh, magtatanim po tayo ng sili. Siling haba po yata yun eh. Let's go! Maghahanap muna ako ng paso. So, let's go! We got here ng tatlong paso for our sili. One, two, Three. Ayan po siya. So, umpisa na po natin. Tatlo lang yata itatanim natin. And narito po yung sili na tumubo sa ating halaman na ornamental. Ayan po siya. So, sana po natin. I think hindi magkakasya yung ating lupa. Yun lang po yung ano natin. Tingin ko. For the day. Sana magkasya yung lupa natin. Sus, mainit na po. Kailangan ko magmadali. Sobra. Pero madali lang naman to. Itatanim ko lang naman yan. Punuin natin yan ng lupa. And then, lagay na natin yung seedlings. We need to plant kasi ang mahal na ngayon ng mga gulay. O makakatipid-tipid tayo ng konti kung tayo magtatanim. Tapos diligin na lang natin ito ng mga sa ano, sabaw-sabaw na. Ayan. Compact natin yung soil. Kasi bababa rin naman yan as the days goes ng paghahalaman natin. Baba na. Ay, salamat. Medyo umano yung, yung ano. Ayan. Tapos lagay natin sa gitna yung ating sili. Grabe, oh. Tumubo lang ito dito. Nagtapon ako ng, ng sili. So, sayang naman kung hindi natin ilipat. Sayang naman kung hindi natin ililipat. Tapos ano, pakinabangan din naman ito. Ayan. Hmm. Ayan po siya. Lagay natin sa gitna. O, ayan po ang ating sili. Ito na po. Tapos ilagay na natin doon agad. Ah. Tapos lagyan natin ng lime. Ayan. Ayan po. Next. Mabilis lang tayo kasi napakainit na po. Sana magkasya naman yung lupa natin. Or three, tatlong sili lang. Hopefully. Grabe, ang init na po talaga. Pero gusto ko na rin talaga maubos itong lupa dito. Ay, medyo hirap din po akong gumalaw. Hmm. Yan po yung lupa natin. Oh. Ayan, praise God kasi yung, yung, ano yung, yung araw. Bumababa. Compact natin yung soil. Mm-hmm. Ayusin natin yung time kaya nahulog sa ating halaman. And then, yung soil. I think itong paso natin na okay na siya sa ano, sa sili. Kunin natin yung ano, pinaka, ano, sili. Pinakamalaki na.
Ayan. Ayan. Tapos, i-guard natin. Asan na ba yung pang-guard dito? Ito na po yung sili natin. Ito na po yung sili. Ayan o. Oh. Tapos, i-guard natin. Ayan. Lagyan natin ng guard. Ito natin siya ilagay. Ayan. And then, another one na paso. Ayan. Napakarami pong sili niya. Hindi ko na nga alam.
Yan po ang ating pagtatanim ng rosemary at sili. Thank you for watching. Subscribe!